Hello, kumusta? Ito may papakita ako sa iyo ah. Hindi na kailangan meron pang ulam, basta may taropa lang kasama. Tingnan mo ah. May papakita ko sa inyo. Basta may taropa lang, ang saya. Ang sayang kumakain nila ito. Pakinggan mo. Whoop!
Galing sayaw.
Din man.
Din, din.
Itong mga taropa. Itong mga taropa, yaw. Bahala na kung ano ah.
Kaon mga kol.
Ito na, kaon na si Cole. Itong ilang Rhina of the King.
Nami. Ay, di singgit.
Ara ng mga taropa nila na. Kahit walang ulam, basta may taropang kasama. Ayan na. Kahit walang ulam, basta may taropa. Ang saya ng mga taropa. Kahit walang ulam, basta may mga taropa. Ah.
Oo.
Oo. Oh, tapos na siya guys. Kahit walang ulam, basta may taropang kasama. Thank you sa lahat.
Guys.
Oo. Oh. Kaon na guys. Kaon na.
Ano na guys?
Okay guys.
Laglag na. Sa
Mga tae.
Sunod man tayo siya. Dapat kumagkaon ka.